Isang magandang araw na naman sa inyong lahat, mga mag-aaral. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang ikalawang digmaang pandaigdig sa Asya sa pamamagitan ng isang timeline. Ating alamin kung kailan nga ba nagsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Nagsimula ito noong September one, nineteen thirty-nine nang lusubin ng Germany ang Poland sa pamamagitan ng isang blitzkrieg o mabilisang paglusob. Taong nineteen forty naman, binomba ng mga German ang England upang mapasuko ito. Ito ang tinawag na Battle of Britain. Sa labanang ito, buong tapang na ipinagtanggol ng mga British ang British Isles. Sa Battle of Britain, hindi napasuko ng Germany ang Great Britain. Nasali ang India noong World War Two sapagkat sakop ito ng England. Maraming Indian ang sinanay at pinadala sa mga labanan sa Europa. Dahil sa inaakala ng mga Indian na palalayain na sila ng England pag natapos ang digmaan, buong puso silang tumulong upang labanan ng mga British ang mga German. Magagaling at matatapang ang mga sundalong Indian na lumaban noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noon namang December seven, nineteen forty-one, binomba ng mga Hapon ang Pearl Harbor, base militar ng mga Amerikano sa Hawaii. Nasira ang halos lahat ng mga barkong pandigma ng mga Amerikano na nakadaong sa Pearl Harbor nang bombahin ito ng mga Hapon. Napilay ang kakayahang militar ng mga Amerikano at hindi nila natulungan ang mga alyado sa labanan. nineteen forty-one, ang Thailand, Hong Kong at Pilipinas ay sinalakay ng mga Hapon bilang bahagi ng propagandang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Sinakop ng mga Hapones ang mga bansa sa Timog Asya upang magamit ang mga likas na yaman na ito na kinakailangan nila sa digmaan tulad ng bakal, langis at mga produktong agrikultural. Malakas ang puwersang Hapones at nasakop nito ang halos kabuuan ng Timog Silangang Asya. Natalo nila ang mga kanluranin na sumakop sa mga bansa sa Timog Silangang Asya. nineteen forty-two, natalo ng mga Hapon ang mga British sa Singapore. Ito ang pinakamatinding pagkatalo ng mga British sa kasaysayan ng digmaan. Ang pagkatalong ito ng mga British ay kahiyahiya sa kanilang kasaysayan. At naipakita naman ng mga Hapon na kaya nilang talunin ang pinakamalalakas na bansang kanluranin. nineteen forty-two, nakipag-alyansa ang Thailand sa Japan. Ginawa ito ng Thailand upang hindi mawasak ng digmaan ang kanilang bansa.
Matalino ang mga pinuno ng Thailand at ayaw nilang mawasak ng digmaan ang kanilang bansa. April nine, nineteen forty-two, bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon. Dito na naganap ang kinatatakutang Death March. Ito ang pagpapalakad sa mga sundalong Pilipino at Amerikano sa init ng araw na walang sapat na pagkain at inumin. Sa pagbagsak ng Bataan, ang mga sundalong Pilipino at Amerikano na nakatakas sa Death March ay bumuo ng mga kilusang gerilya na lumaban sa mga Hapon. Samantala, si General Douglas MacArthur ay nakatakas ng ligtas sa Australia. Lumakas ang mga kilusang gerilya laban sa mga Hapon, katulad ni Luis Taruc, leader ng Hukbalahap. Hukbong Bayan laban sa Hapon ang kahulugan ng Hukbalahap. May mga babae ring namuno sa mga gerilya upang labanan ang mga Hapon. Halimbawa si Captain Nieves Fernandez ng Leyte. Sa Bulacan, kilalang leader ng mga gerilya si Alejo Santos. Siya ang leader ng Bulacan Military Area o B M A. Kinailangan ng mga Hapon na sakupin ang mga bansa sa Asya upang makakuha ng mga hilaw na material para sa digmaan. Mahalaga para sa war effort ng Japan ang langis at petrolyo, bakal, at mga produktong agrikultural tulad ng bigas. Lumakas ang damdaming nasyonalismo ng mga Asyano nang makita nila ang ginawang pagpapalayas ng mga Hapon sa mga kanluranin. Ang pagkakapanalo ng mga Hapones laban sa mga kanluranin ay naging inspirasyon ng mga Asyanong naghahangad na makalaya sa kamay ng mga kanluranin. Subalit katulad ng mga kanluranin, mapang-abuso din ang mga Hapones, kaya't marami ring mga Asyano ang nag-armas laban sa mga Hapon. nineteen forty-two, tinalo ng mga Amerikano ang mga Hapon sa Midway at Guadalcanal. Sa mga labanang ito, unti-unting napilay ng mga Amerikano ang kakayanan ng Japanese Imperial Navy. Maraming kagamitang pandigma ng mga Hapon ang nasira, subalit marami ring mga Amerikano ang namatay sa mga labanang ito. October twenty-four to twenty-six, nineteen forty-four, naganap ang Battle of Leyte Gulf. Ito ang pinakamalaking labanan sa dagat na natala sa kasaysayan ng tao.
nineteen forty-four, bumalik si General Douglas MacArthur sa Pilipinas. Nauna nang tinalo ng mga Amerikano ang mga Hapon sa Battle of Leyte Gulf. Pagdating ni MacArthur, unti-unti niyang binawi sa mga Hapon ang mga lugar na nasakop nila sa Pilipinas. Nakabalik din si Sergio Osmeña at naging Pangulo ng Pilipinas. August six, nineteen forty-five, ibinagsak ang atomic bomb sa Hiroshima at August nine, nineteen forty-five sa Nagasaki sa Japan. Inihulog ito ng eroplanong tinawag na Enola Gay at lumikha ng napakalakas na pagsabog. Nasira agad ang lungsod ng Hiroshima at Nagasaki sa Japan at napilitan silang sumuko. September two, nineteen forty-five, formal nang sumuko ang Japan. Si General Douglas MacArthur ang tumanggap sa pagsuko ng mga Hapones. Lumagda ang matataas na kinatawan ng Japan sa pagsukong ito. Naganap ang paglagda ng pagsuko sa loob ng barkong U S S Missouri. Ang pagsukong ito ng Japan ang formal na nagwakas sa ikalawang digmaang pangdaigdig at nagbigay daan sa pagkakaroon ng kapayapaan sa Asia Pasipiko. Ang pagtatapos din ng digmaang ito ang nagudyat sa paglaya ng mga bansa sa Timog Silangang Asya at iba pang bahagi ng Asya.